So simpleng tip lang mga ka-agri, kung papasok tayo sa ganitong klaseng negosyo, mag-umpisa kayo sa pakunti-kunti lang muna mga ka-agri. Suriin nyo muna yung mag-alaga. Tapos syempre, mas best talaga pag may knowledge talaga tayo bago tayo pumasok dito. Kahit may pera tayo mga ka-agri pero kulang yung kaalaman natin, delikado po, sayang, masasayang lang talaga yung kapital. So study muna, tsaka mag-umpisa sa pakunti-kunti, and then eventually pag marunong na, doon pwede magdagdag. Tsaka suriin nyo rin yung target market nyo, obserbahan nyo yung market nyo sa area. Pag kunti pa yung nagbibenta gaya nito, mga pang backyard, pwede kayong mag-umpisa mga ka-agri. Pero ayan, suriin nyo muna yung market nyo. Tapos ayan, saktong nutrisyon, dapat wag natin tipirin yung alaga natin sa feeds. Saka yung naobserbahan din namin mga ka-agri, kung palipat-lipat tayo sa, lalong-lalo na sa mga breeders, no? Pag palipat-lipat tayo ng klaseng feeds, naapektuhan talaga yung production nila. So better, pag umpisa, before mag-start sila mag-lay, uh, yun yun na talaga yung feeds na gagamitin nyo. Tapos yung supply sa Agrivet, dapat merong uh, supply talaga, hindi pa on-off yung supply na mga ano na klaseng feeds. So sa amin, Layex yung ginamit namin sa mga breeders namin, chicken Layex. Tapos sa uh, from day day one to until na mag-start na mag-lay, Integra yung ginagamit natin dito sa farm mga ka-agri. Integra one, two, and three. Tapos ayan, biosecurity, may footbath tayo, nagdi-disinfect tayo weekly. Ayan, kung makikita nyo, walang masyadong, kung may magkasakit man, uh, siguro sa ano, sa panahon. Pero madali lang naman gamutin. So pag may isa na makikita natin na parang matamlay, uh, halos sa isang kulungan o sa isang batch talaga doon, uh, nagbibigay tayo ng Premoxil agad. So parang ganun lang mga ka-agri. Uh, biosecurity, dapat malinis din yung area natin palagi para iwas sa mga langaw. So ito dito, walang langaw, hindi mabaho. So parang ganun. Uh, syempre, uh, wag natin kalimutan yung kapital talaga natin before tayo pumasok dito. Suriin natin kung uh, magkano yung kapital na kaya natin, pwede natin igasto para dito sa project na to. Yung pwede nating pagkakitaan dito mga ka-agri, uh, pwede tayong kumita dito sa pagbebenta ng table eggs, yung brown eggs. Pwede din sa fertilized eggs. Pwede din tayo magbenta ng mga fertilized eggs. Mas Mahal konti kaysa table eggs. Tapos sisiw, yun, day old, yung mga day old chicks. Tapos pag hindi natin mabenta, pwede naman natin ibenta pagka one month old, two months old, until maging ano sila, maging ready to lay. Saka pwede maging breeders. So, ang daming din natin na mapagkakikitaan dito. So, depende lang talaga sa diskarte, saka malaking factor din mga ka-agri yung social media talaga. Uh, pwede nating, pwede tayong gumawa before tayo papasok dito. Establish muna natin yung page natin, tapos mag-share sa mga F B groups about free range chicken farming, parang ganon. Para pwede natin ma-market sa, through social media. So sa amin dito, uh, personally ako, hindi mahirap ibenta yung mga stocks natin dito mga ka-agri. Yan nga, social media, maraming kumukontak sa atin. Araw-araw may mga nag-i-inquire talaga. Kaso nga lang, yung iba nasa malayo sa Luzon, saka Visayas. So medyo nahihirapan tayo minsan magpapadala doon, except pag nasa mga Cagayan, Iligan, dito lang Mindanao area, kayang-kaya lang natin ipa-ship. So hopefully mga ka-agri, maraming mahahatch dito sa bukas, dito sa hatcher. So yung ini-expect natin, more than five hundred uh, chicks yung mahahatch. Kaya dun sa brooding area natin, pini-prepare na natin yung lalagyan natin ng mga chicks. Ayan. So maraming maraming salamat and hopefully uh, hindi kayo magsawa sa pa panonood dito sa ating uh, channel mga ka-agri, dito sa, sa F B, saka sa YouTube, saka sa TikTok. Ayan. Sa mga hindi pa nakapag-follow at nanonood ngayon, please naman, baka pwede po uh, paki-click po, follow or subscribe. Ayan. Maraming salamat and God bless po. Happy farming!
Little coop.